Oo.
Hindi ko lang makilala. Bahala na kami sa barangay bukas. Sige na, ano, anak.
Baldo, baldo.
Hindi, hindi.
Bukas ka magsinungaling.
Ano po daw to eh? Ang tatay daw ni...
Ay kahit pa, binanon.
Ito,
Bakit mo ako binanon?
Kumpare niyo po daw.
Naku po! Eh di sana nagsabi ka sa akin. Eh bakit nagbubuklat ka doon?
Akala ko nga po, nandun yung asawa niyo.
Naku po, naku po. Alam mo walang tao doon sa Trespassing yun.
Trespassing yun, pare.
Eh, nasanay na lang po ako.
Naku po, hindi. Ang mga tiga rito, pumapasok sa akin, pero hindi pupunta dyan. Alam mo kaya ako kinutubang kasi nagpupumilit ka nga pumasok sa loob. Nagpumilit ka pumasok sa loob. Pinaupo ko siya, hindi ka naupo.
Sino ang tatay mo?
Pinansya mo pa. Eh, tsaka bakit?
Adolfo Banal.
Bakit ako Nakabantay po.
Bagong bahay. Saan sa bagong bahay?
Po, pag sasampalin kita. Ayun pa,
Huwag kang maalam to. Eh, siya may depression.
Ano yun?
Para ito
Hindi ba? Kilala nga naman. Baka kilala niyo dyan. Hindi kasi hindi iba ang tatay niya.
Oo.
Ano,
Para dito po, bakit mo ko ginanyan?
Ay, hindi, bibili lang po.
Hindi, kakatwiran yun eh.
Hindi iba si Mr. sa tatay niya.
Hindi sana nagsabi ay baka mawala bago ka pumasok.
Katropa.
Inintay niya ako pumasok sa loob.
Kasi may phobia Wawa, pare. Totoo yan. May phobia Wawa eh.
Bakit kaya inintay niya ako mawala tsaka pinabuklat sa loob?
Magnanakaw. May phobia.
Bubuklat. Eh, nandun kaya ako. O, eh, alam mo naman, may phobia na ako, kaya kinadena ko yan.
Oo, tama. Tama yun.
O, ako ba nagkakadena? Ako ba hindi niya? Napakabait ko.
Iba si Alex.
Eh, puta kinata, pala ni John.
Tama, yan na. Baka maaglag pa. Eh.
Wala, Chang. Baka ma-adjust kayo.
Hindi, hindi na.
Tama na po. Tama na.
Kilala, halika, halika, halika.
Magulang mo,
Humingi ka ng pasensya.
Humingi ka ng pasensya.
Salamat ka.
Sabi sa'yo, magkadikit ang Mr. sa kanila. Oh.
Hindi ko alam. Hindi mo ako dapat napakabait ng magulang.
Sige na, humingi ka ng pasensya.
Nakarento nito po, ganun ulit ah.
Hindi iba sa kanila yung Dolfo.
Mm-hmm.